Hello mga kabangers! What's up? Welcome to my YouTube channel. It's Megan Rog from RODGE TV, your certified kaabangers. So for today's video mga kabangers, or for today's vlog, ay i-share ko sa inyo mga kabangers since marami po akong mga nababasa mga questions, comments, or mga katanungan as a waiter po dito sa Saudi Arabia. So sa mga nagbabalak po na mag-apply as a waiter, especially dito sa Saudi Arabia. So isa po akong waiter for almost 8 years and siguro it's my luck na po kasi dito na po ako sa Saudi Arabia or especially in Riyadh po nagtagal. So hindi na po ako nag-apply ng ibang country kasi so far po is hiyang po ako dito at gusto ko po yung life dito sa Saudi Arabia kasi libre po yung accommodation, libre po yung transportation, gising ka lang, magtatrabaho, pumasok sa work, at maging mabuting tao. <laughs> So yun mga kabangers, no? So marami po akong mga nababasa mga katanungan or comments, paulit-ulit. So ito na nga ang tanong mga kabangers, kung meron nga bang tips or marami nga bang tips ang mga OFW waiter dito sa Saudi Arabia. So marami nga ba? Tingnan natin sa wallet. Oh. <laughs> So yun mga kabangers, no? So actually, dito sa Saudi Arabia, alam naman natin na mayaman ang bansang ito. So especially pag narinig mo yung salitang Saudi, ano bang unang naisip mo? Is syempre maraming ginto, mayaman yung mga tao. Syempre po dito sa Saudi Arabia ay napaka-in-demand po ang mga workers or mga OFW na hinahire nila from the Philippines kasi mas prefer po nila na i-hire ang mga Filipino kasi alam po nila kung ano yung kapasidad natin, kung paano tayo magtrabaho, especially yung hygiene natin, kung paano tayo maglinis sa ating sarili kasi especially mahalaga sa kanila na mabango ka, pero mabango ba sila? <laughs> Oh. So yun mga kabangers, no? So ang katanungan pa mga kabangers, may tips nga ba ang mga waiters? Well, depende po yun mga kabangers kung paano nyo po i-handle yung mga customer ninyo. Kasi sa Pilipinas naman, kung maganda naman yung service mo is, syempre binibigyan ka naman ng mga tips sa mga customer mo. So sa case ko po, as a waiter po sa isang VIP lounge dito po sa Saudi Arabia, so yung mga kinikater po namin is mga pasahero. So meron po akong mga work dati as a waiter talaga sa isang restaurant, pero hindi po ganun karami ang tips. Meron man nagbibigay pero hindi talaga siya ganun kalaki or karami. So hindi po, kumpara po ngayon sa pinagtatrabahuan ko na isang VIP lounge sa airport po, medyo nakakaluwag-luwag naman sa tips pero hindi po everyday merry. So minsan po wala, minsan po onti lang, minsan din sobra-sobra, pero minimaintain po natin kung ano yung quality service na maibibigay natin sa ating mga customers or sa ating mga passengers. So sa lounge po namin, especially we caters Different nationalities po, like European, Americans, locals, Saudis, mga ganon. Iba't ibang nationalities po talaga kasi we are working in an international airport. So, marami po kami nakakasalamuha ng mga iba't ibang lahi, iba't ibang trabaho, profession, mga prinsipe, mga minister. So, expected po na marami silang pera. So, hindi naman po habol natin yung pera, pero we give our best po to serve the passengers na pumupunta sa lounge namin. So, minsan naman po, sinuswerte, meron po mga pasahero talaga na nagbibigay ng malaking tips. So, ang pinakamalaking tips po na nakuha ko ay 200 riyal lang po. So, kapag ito total or i-convert mo siya into Philippine peso, it cost or equivalent po siya into 3,000 or 3,500 po, mga ganun po yung estimated niya. So, i-times nyo lang po sa 15 pesos kasi 1 riyal po is equivalent to 15 pesos po sa Philippine. So, yun mga kabangers, meron din akong mga colleagues or mga katrabaho na nakakatanggap ng 500 riyal or 1,000 riyal. So, sa lounge po namin is, ang ano ng management is bawal po talaga kaming tumanggap ng tips. Kasi nga po, ay wala po kasing money involved sa lounge namin. Pwera na lang po doon sa counter. Pero, meron po talaga mga pasahero na nag-abot because we give the best service or we give a legendary service. At kapag bibigyan ka po nila ng tip, it means po is na-appreciate nila yung efforts mo. So, para hindi naman po sila mabastos, tinatanggap na po namin. So, sino mga bang hindi gusto ng pera? Pero, pasikreto na lang po kasi po, meron din po mga management or meron po mga staffs or even sa trabaho namin na baka mag-report about sa mga tips na mga tinatanggap namin. So, patago na lang po siya. So, yun nga po mga kabangers, depende po yun sa pag-serve mo sa iyong pasahero. Depende po yun kung paano ka makipag-communicate sa kanila, kung paano mo sila i-handle na parang ma-feel nila na they are feel at home po mga kabangers, no? Dapat po handle with care, ika nga, di ba? So, marami po talagang tips dito sa Saudi mga kabangers. Depende po sa pag treat mo sa customers or sa pasahero mo. So far naman po is everyday meron po akong tips pero hindi naman siya ganun kalaki. So, medyo nakakaipon naman tayo. Medyo makakasave tayo dito. At syempre, kung magaling ka pong humawak ng pera ay syempre marami ka pong maipupundar o maipapadala sa pamilya mo. At syempre, save for the future naman po. So, yun lamang po yung maging advice ko sa lahat po ng mga mag-waiter dito po sa Saudi Arabia na dapat po is huwag nyo pong i-look after yung tips na tatanggapin nyo. Ang dapat nyo pong ifo-focus is kung paano nyo po mabigyan ng magandang serbisyo yun yung mga customers para po fulfilling naman sa sarili nyo na nakapagbigay kayo ng magandang service. So, bonus na lang po talaga yung tips. So, yun mga kabangers, as a waiter in Saudi Arabia for almost 8 years, goods na goods po dito mga kabangers. So, sa mga nagbabalak mag-abroad, Huwag po kayong matakot kasi as a first timer po dati, I'm 22 years old po ako nag-abroad. Lumaban po ako. So hanggang ngayon po, andito pa rin po ako at patuloy ko pa rin tinutupad yung pangarap ko. Thank you so much, mga kabangers, for watching and I hope po na meron kayong natutunan at don't forget na mag-comment din, mga kabangers, sa mga tanong ninyo and I will try my best to answer everything na mababasa ko. Don't forget also to subscribe. <laughs> Don't forget to subscribe my YouTube channel, RODGE TV, for more updates. Thank you, mga kabangers.